Noong ako ay namulat na sa mundong ibabaw, pansin ko na ang mga galaw kong paulit-ulit na palaging kinabubisita ng marami. Mga kamay ko hindi mapakali at ang pananalita ko hindi maituwid-tuwid. At pag ako ay nagalit, pusta ko, ikaw ay mananahimik. Sabi nila mama, biyaya raw ako sa kanila na kahit kailan di nila pagsasawaang ingatan. Maubos man ang perang nakalaan sa pagpapagamot ng aking karamdaman ay di kailanman susukuan. Dama ko ang takot nila na baka ako'y maiwan at mawala ng tuluyan. Hirap man silang kontrolin, ugali kong kay hirap pigilan, ngunit ako'y tanggap pa rin. Pero ma, bakit kahit wala man silang imik, tagos ang mensahe ng kanilang matalas at mapanghusgang mga mata? Mga ngisi, turo, tawa, pintas at panlalait na hindi maalis-alis sa bawat sulok ng aking isip. Tila ba ako ay kaawa-awa? Mahirap ba akong intindihin para sabihin ako'y pasanin? Pero sino ba talaga ang may karapatang magsabi na ako ay iba at hindi kasali? Anya naman ng iba na ang boses ko kahit tahimik ay may himig. Sa bawat hakbang ko may sigla at pag-asa. Sa mga ngiti may sumisikat na liwanag. Laging sinasabi na ako ay isang regalo at ganda ko'y walang kapantay na kahit sino. Gayunpaman, hindi pa rin maiwasang maramdamang napag-iiwanan. Lagi na lang nakakapagtaka, kailan nga ba magkakaroon ang tulad ko ng halaga? Kailan ba mauunawaan ng marami na ako rin ay may layunin sa buhay tulad nila? Na hindi lamang ako munting bagahe, kundi isang tao na may hangad din sa buhay.